Ako na napakita sa inyo ha kung unsa kagana ang lantaw sa Agsam. Pero sa kanina video, gusto nako ipakita sa inyo ha kung unsa kagana ang iyang kagabihion. Kagabihion na wala kay laing mabati kundi ihuni ng ibon, katawa og tingog sa akong mga kauban, crickets, na ma-feel jud nimo ang pagkalma sa imong kaugalingon. Intro pa lamang daan, nagtulo na ang akong laway. <laughs> Trip sa turo mga kajam mo ba ninapukuan ning atong trip kay ako ipakita sa inyo ha kung unsa kagana diri paggabi. Dili jud nako i-silent ang iyang original audio, ang iyang original sounds ba para mabati jud ninyo ang mga hagushos na mga crickets, mga tingog-tingog niya ba. Kana bagong tingog sa lasang, tingog sa bukid. Kini na rest house dili sa panghinambog, ang tao diri ah kamera og ang isa ka mag-asawa. Actually <laughs> do sila mag-asawa gani no. Sorry, sorry, sorry. Shout out sa ila auntie na mao'y nagbantay diri ah, mga buotan jud sila guys, mo entertain jud sila. Sila ay naghikay sa among mga gamit, sa mga higdaan, sa mga unsa pa na dira kung sa mga kakulangon sa among gipuy-an. Unya kani, igo ra ko na ko na ipakita sa inyo ha, dili na ko madaghag yaw-yaw pero yaw-yawan jud jud guys. Pagkagabi eh, medyo lalom-lalom ang gabi eh, nagluto na mig among para panihapon, di ba? Grabe ra namo ka peaceful. Walang tawa ra gud ninyo na sila Ate Maika to pod nagsuroy-suroy dito sa ubos. Unya sila mama pod ang ila pong gikalingawan ang pagluto, ang pagdigamo sa among panihapon. Pag naa ka diri ah, layo kayo kag mapalitan, layo ang palengke, munaog pa ka mga kulang-kulang iska oras siguro or wala ra pod, basig na sobra ra po ko sa akong pagkachika. Murag mga tunga sa oras ang nga na siguro. Unya syempre nagpalit pod mig musket kay para in case na dagko ang lamok, pero kaluyas Ginoo wala siya kaayo lamok, presko ra kayo ang among Sleeping Beauty, beauty rest namo kay nakamusket man mi. Unya kung nakapansin mo nganong medyo landag siya, gigamitan namo na siya og flashlight ni Papa na murag ring light. Unya nagbaktas-baktas pod mi diri ah. Gana jud kayo paminawon ang kanang tingog bagod sa mga crickets guys, kanang sa kagabihion bagod na makatulog kag tarong ba na kanang wala kay mabatian ng mga tingog sa mga sakyanan na maglabay-labay. Unya diri na po jud ko nakaingon na dili tinuod ang wakwak guys. <laughs> Kay naa na gud mi diri sa bukid ha, pero wala man jud mi nabatiag nagtingog-tingog og ning tungtong sa kuan atop. Pero sila kukoy ko no, nakakita ko no sila mga unggoy-unggoy. Pero paniid na ako daghan pa jud kayo nag mga animals dira ano, mga kuan ba, mga endangered species siguro kay siyempre lasang pagod naa. Kung naa pa lamang may panghapin lagi dira sa mainit, murag kagana pod diha ra pod matulog sa mainit kay murag ara ka presko ra siya guys, murag Feeling jud nimo mohamog, maghamog-hamog jud siya ba ini kabuntag bagod nimo. Matingala na lang ka basa ang imong sinina. Pagkahuman na mo banding-banding dito sa ubos, na unya kay niluto naman pod lagi ang niluto nila mama. So manihapon na dayon ta. Unya mao po na among sudan. Nagsudan mig hotdog si Bukoy koy lami kayon tulog dira oh. Presko ra kayo no. Walay lamok guys bisag wala na ng mosquito. Grabe ra kasariwa ang hangin. Unya nag mao na among sudan, ah, danggit na bulad, pinikas, hotdog og ham. Grabe kalami sa mong kaon lagi ani na time kay wala gud mi laing trabaho ani kay siguro magkaon. Unya nakagana diri kay naa juy mga performance dance ba. Lantawa ra gud ninyo na oh. Sila na ah, ang mga taga diri sa resort, mga dancer na dira. Kung nakapansin mo ngano naka-uniform na sila, terno na sila ang dancer diri sa resort. Aw na campsite di ay resort naman hinuon. Abtik kayo na sila manayaw, walay makapildi na sa una ko no, may istorya nila sa mga competition sa showtime. Abtik kayo na sila oh, lantawa ra gud ninyo na. So mao to, padayon gihapon ta sa pagkaon kay lami kayo atong kaon dira ah. Tamang hinungitay rami. Kay pagkahuman na mo pangaon, nakaplano mi na mag mag-experience mi og bonfire na kami family kay murag sukad-sukad wala pa po ko'y nahinumduman na nakatapok mi na magka bonfire bonfire maliban didto sa diri sa Basol Island, pero kami ra man to, wala man sila mama adto na time kay nakatry man pod mig overnight didto, pero lagi wala sila mama og si papa adto og ang uban mga bata wala jud to nakauban tanan. Ang kani ang nakagana diri ah, kay tanan na jud mi. Mao na nakahuna-huna mi na mag-bonfire mi. So mao to, nag-bonfire na mi dira ah. Naa poy ilang siyempre naa poy ilang sugnod, ready kayo ang, ta- ang nagbantay diri ano, kompleto na sila na ilang mga bangko-bangko, mga pinutol bagod na mga kahoy-kahoy naghihimo nilag bangko kay para makatapok-tapok mi diri ah. Unya wala na pod mi maginom-inom kay para maka, makaistoryahan na jud mig tarong, makabanding-banding jud. Igo ra mi, wala mi laing himuon dira ah, kundi magtutok ra jud sa kalayo. Igo ra mi dira maglantaw-lantaw sa kalayo na nagasayaw-sayaw kay para mugaan-gaan ang among paminaw. Mao jud ni ang pinaka best medicine no, labi na ka ng stress na kayo ka. Pabukid mo. Wa man ay problema na mga ingana kay di man na nimo kinahanglan og mga dagko na kwarta labi na sa mga pagkaon pagkaon. Lantawa ra gud ang among balon, hotdog, bulad, ingana ra, bugas. Ang importante man gud diha ah, nagkatapok mo. Unya kay nag medyo lalom-lalom naman sa pagkagabi eh. Makatawa mga dugwan eh. Pero di na nako i-share guys kay lisod pod no. Naaman ko'y nahitabo ato nakataw na na makaratol-ratol. <laughs> So mao din ta nagbaktas-baktas po dayon mi diri ah, amo pong gisubay-subay kung naa ba joy mosaka diri ah, na sawa sa babaw. Pero paniid namo kay wala man. Unya kani pong giduyanan ni Ate Era ninyo ba?
Kay ako ning gilantaw-lantaw dito sa bu- dito bagod sa among gipuy-an sa may second floor sa tree house. Wala man pud hinon siya moduyan na walay tao. <laughs> Pagkahuman nagkuha na po dayon mig picture diri ah kung unsa jud kagana o gabi eh lantawa ra gud ninyo na. Ang ring light ni Papa grabe ra kagamay. Oh, time check alas otso pa diri ah, pero murag feeling jud nimo ba kalami na kayo itulog, di ba? Pag naa ka sa syudad maabtan pa kag alas onse, alas dose di pa ka makatulog kay tungod kay nag-cellphone ka. Pero diri ah, oh my God. Alas otso pa landing nami.
No electricity.
Na kinahanglan na nato magpahuway.
Only this.
Unya nakagana dira sa pug ka mobuntag pero syempre ugma na nato na lantaw na vlog mo nang kinahanglan ninyo na abangan.
Nakabugnaw diri.
Unya sila mama ug papa pod ug Ate Maika ug Chloe diri pod sila matulog sa may ubos. Medyo tugnaw lamang diri sa may ubos ila mama, mura jud naka number eight na electric pan na naisagol aircon.
Are you sleeping in the middle of the forest?
Grabe ka bugnaw.
Emerald.
Unya kami pod diri sa may third floor diri pod may kauban nako sila Ate Malo, sila Chaika, diri ah, sila Ate Chilot.
Good night, baby. Good night.
Unya untana nalingaw mo, untana giganahan mo sa akong gi-share na video. Kay gusto jud nako ipakita kung unsay mga gana sa among mga pananaw.
Kailoy!
So mao na to guys. Bye bye, I love you. Mua mua.